Lubog pa rin sa baha ang ilang lugar dahil po sa bagyong Ferdie at pinalalakas pa nga ng habagat. Sa barangay Mayabay sa Barbaza, Antique, rumaragasa pa rin ang ilog. Dahan-dahan ang pagtawid ng mga residente sa tulay. Isa rin ang bayan ng Pandan sa apektado ng mga pag-ulan. Napinsala nga rin ang ilang mga bahay sa barangay Aras-Asan sa bayan ng Sebaste. Nagmistula pa ng swimming pool ang palengke sa Pototan, Iloilo. Habang sa San Jose Occidental Mindoro, isang residente ang naanod sa dagat sa barangay Poblacion singko. Ligtas naman itong nasagip. Habang sa bayan ng Rizal, gumamit na ng lubid ang rescuers para mailikas sa mga apektadong residente. Aabot sa higit limampu ang mga nasagip. Hindi rin nakaligtas sa baha ang isang paaralan sa Magsaysay, Occidental Mindoro. Dahil dyan, kinansela na nga po ng Occidental Mindoro L G U ang lahat ng antas ng klase sa publiko at pribadong paaralan ngayong Lunes sa bayan ho ng Magsaysay, San Jose at Rizal. Actually, may parang dagdag pa nga dyan eh. Oo. But anyway, yan. Bukod ho dyan sa Magsaysay, San Jose at saka sa bayan ho ng Rizal, kasama na rin ho ang Mamburao na nag-declare na rin ng suspension of classes today. Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C, anim na ang namatay sa pananalasa ng pinagsamang bagyong Ferdie at Habagat. Labing isa naman ang sugatan habang dalawa ang nawawala. Aabot naman sa higit apatnapu't pitong libong pamilya ang apektado.